Magandang araw, narito na ang headlines mula sa Philippine News Agency. Pinabibilisan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno ang pagkumpleto sa mga water project sa bansa. Sa inaugurasyon ng Davao City Bulk Water Supply Project, iginiit ng Pangulo na mahalagang paigtingin ang seguridad sa supply ng tubig. Aniya, magdudulot ng paghina ng ekonomiya at pagbaba ng kalidad ng pamumuhay ang pagkaantala sa serbisyo ng tubig at ang kakulangan ng supply nito. Ayon sa Pangulo, makatutulong ang Davao City Bulk Water Supply Project para madagdagan ang supply ng tubig mula sa Tamugan River. Anya na ayon ito sa bagong polisiya ng gobyerno na bawasan ang pagdepende sa paghuhukay ng balon at gumamit ng mga likas na daluyan ng tubig. Pinuri din niya ang pagtatayo sa proyekto na maaaring pagkunan ng malinis na uri ng enerhiya. Matatanda ang iniutos ni Marcos na tapusin ang mga proyektong patubig bago mag-Abril ngayong taon bilang paghahanda sa epekto ng El Nino. Nagsusuplay ang Davao City Bulk Water Supply Project ng 300 milyong litro ng tubig sa mahigit 1 milyong Dabawenyo. Inatasan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang Armed Forces of the Philippines na palakasin ang kanilang presensya sa lalawigan ng Batanes na nasa dulong hilaga ng Pilipinas. Ayon sa Naval Forces Northern Luzon, sinabi ni Teodoro na magpapatupad ng mas mataas na operational tempo ang AFP simula ngayong taon. Anila, iniutos ni Teodoro sa militar na magtayo ng mas maraming istruktura sa Batanes na tumatayong spearhead ng Pilipinas. Binigyang diin din niya ang pagpapalakas ng kapabilidad ng bansa para maprotektahan ang teritoryo nito. Bukod dito, nanawagan din si Teodoro na palakasin ang koordinasyon sa pagitan ng AFP at iba pang ahensya ng gobyerno, pati na ang mga lokal na pamahalaan. Nitong Martes, bumisita si Teodoro sa Naval Detachment sa Mavulis Island kasama si AFP Chief General Romeo Brawner Jr. Ininspeksyon din nila ang itinatayong Naval Forward Operating Base Mahatao sa Batan Island. Pinasalamatan naman ni Brawner ang mga sundalo na piniling magpatalaga sa Batanes sa kanilang dedikasyon na protektahan ang teritoryo ng Pilipinas. Makatatanggap ng halagang aabot sa 35 milyong piso bilang tulong ang nasa 920 pamilyang biktima ng sunog sa Palawan. Ikinasa ni House Speaker Martin Romualdez ang pagpapalabas ng pondo bilang tulong sa mga biktima ng sunog sa Barangay Pagkakaisa at Bagong Silang sa Puerto Princesa City. Bawat apektadong pamilya ay bibigyan ng tig 10,000 pisong ayuda sa pamamagitan ng DSWD Assistance to Individuals in Crisis Situations Program.
Maglalabas din ang tanggapan ng House Speaker at Tingog Party List ng nasa 3,500 na food packs para sa mga nasunugan na mula sa kanilang Personal Calamity Assistance Fund. Isinasapinal naman ng City Social Welfare Development ang listahan ng mga pamilyang tatanggap ng tulong. Tiniyak ni Romualdez na siya ring tumatayong legislative caretaker ng Congressional District ng namayapang Congressman Edward Hagedorn na tutulungan ng gobyerno ang mga biktima ng sunog na makabangong muli. Niyanig ng magkasunod na malakas na lindol ang lalawigan ng Surigao del Sur ngayong umaga. Sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, unang naitala ang magnitude 5 na lindol ganap na alas 10:44 kanina, na sinundan ng magnitude 5.1 na pagyanig bandang alas 10:56. Natunto ng sentro ng parehong lindol malapit sa bayan ng Cagwait sa Surigao del Sur. Wala namang inaasahan na pinsala o aftershock mula sa dalawang lindol. Sa hilagang bahagi ng bansa naman, tumama ang magnitude 5.4 na lindol sa Pagudpod, Ilocos Norte, bandang tanghali ngayong Miyerkules. Ayon sa PHIVOLCS, naramdaman ang lindol na may lalim na 10 kilometro hanggang sa ilang bayan sa mga lalawigan ng Ilocos Sur, Cagayan, Isabela at pati sa bayan ng Lacub sa Abra. Nakapagdala rin ng pagyanig sa mga bayan ng Pasuquin sa Ilocos Norte, Laoag City, Sinait, Ilocos Sur, Claveria, Gonzaga at Peña Blanca sa Cagayan, Ilagan City sa Isabela at Solsona sa Ilocos Norte. Ngayong papalapit na ang Valentine's Day, nagbabala ang Department of Health sa publiko na ingatan ang kalusugan ng kanilang puso. Ayon sa DOH, nangunguna pa rin ang cardiovascular disease sa mga dahilan ng pagkakasakit at pagkamatay sa Pilipinas. Kabilang sa mga pinakamadalas na sakit sa puso na tumatama sa mga Pilipino ang ischemic heart disease, hypertensive disease at stroke. Batay rin sa 2022 Family Health Survey Information System, mahigit 155,000 na Pilipino ang may cardiovascular disease. Paalala ni DOH Deputy Spokesperson Dr. Albert Domingo, iwasan ang paninigarilyo at pag-inom ng alak, kumain ng tama, mag-ehersisyo at magpatingin sa doktor para manatiling malusog ang puso. Para tugunan ang pagdami ng mga may sakit sa puso, inilunsad ng DOH ang kampanyang Puso ang Piliin ngayong Heart Month. Layunin nitong hikayatin ang lahat na pangalagaan ng puso at mamuhay ng aktibo at malusog. Nag-aanyaya naman ang DOH sa publiko na sumali at makitakbo sa Konsultayo Ribbon Run na gaganapin ngayong Pebrero 18 sa UP Oval. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link Sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.